Happy Valentine's to all. Ang sarap ng bonding namin ni Mrs. Valentine's Day ngayon eh. Ito na lang muna. Balot. Sarap. Thank you for watching, guys. Maraming salamat sa inyong lahat yan. Bago pa lang po ako nag recover. Grabe Jason ngayon, totoo lang, ito sakit. Kaya ingat, ingat tayo. Todo ingat. Todo ingat lang tayo talaga. At least ngayon, okay ka na. Meron pa ng balahibo ko, guys. Pag-iwasan. Bago kasi kumain ng balahibo, guys. Iba kasi kinakain ng balahibo. So, ayaw ko. Kain tayo. Ay, $15 million. Thank you for watching, guys. Maraming salamat.
Wow, thank you.
Maraming salamat sa 15 million.
Wow, thank you sa 15 million viewers.
Thank you for watching. Don't forget to like and subscribe, guys, sa mga bago dyan. Oh, ang kapal ng balahibo. Tinanggal ko lang muna yung balahibo ng ano, balot. Babalahibo na kasi siya. Ang sarap. Kakain. Kaka ML ko po sa huli. Tama yan, Jason.
Oo.
Totoo lang, tama yan.
Kaya dapat kailangan ipahinga mo rin sarili mo.
Tigil sa pag-ML talaga kasi isa yan.
Ikaw ang matatalo dyan, hindi yung ano.
Sasakit yung ulo, bibigay.
Sarili mo lang. Bago ang lahat, dapat iingatan natin sarili natin.
Bakit, Mark?
Nagsinulid karayom tayo?
Meron.
Saan?
Dito.
Ano ba tayo sa jacket ko? Sa gabi.
Doon magtayo, Mark, ng gabi.
Bawal na. Yung ano na lang, yung brown na lang ang ano mo. I-jacket na, yung brown.
Ang jacket. Ang jacket ko, Mark. May pintura. Pansin yun. Jacket lang naman. Naka-close naman yun eh.
Ay, gamitin mo. Marco, halika. Nagkakasakit raw siya. Nagre-recover pa lang dahil sa sakit. Sarap naman si yun. Kaka-ML ko po, nasa huli ang pagsisisi.
Linis ako niya.
Kaya ingat kayo sa pagtutok ng cellphone kaka-ML, ML. Maraming iba na bumigay.
Gabi-gabi nga ako nag-level eh.
Thank you, guys. Asim. Uminom ka na gamot.
Mamaya na pag uwi na pa kita ko.
Ang tikas nito.
Mm. Wala rin tulad kanina pa.
Ay. Asim ng balot. Ayun, sarap. Ah. Grabe yung balot namin. Ang laki ng sisiw, guys. Oh. Ano? Di ko na kinain. Ang laki ng sisiw.